Right, mga kamukil, magandang gabi, no? Gabi tayo gagawa ng ganitong klaseng content mga kamukil, ha? Kasi hindi na masyadong crowded, no? So pag-uusap-usapan natin sa video nito mga kamukil, kung paano ba ginawa yung tile adhesive. Kasi sa reels natin mga kamukil, nag-upload ako. Eh, ito mga kamukil ang video na to. Kung karapat-dapat ba lagyan pa natin ng semento yung tile adhesive pag nagta-tiles tayo. Okay? So ngayon pag-usapan natin mga kamukil para malalaman natin kung ano talaga yung sagot. Ito po mga kamukil, personal na usapan ko to sa inyo ha. Hindi po kayo makakita ng anumang video magpa-pop up dito na kung paano siya ginawa. Base lang po to sa experience ko o karanasan ko mga kamukil o nalalaman ko ukol po nitong tile adhesive. Kasi ako po mga kamukil ay nanggaling sa isang kumpanya o manufacturer ng adhesive. Hindi ko pa lang po sasabihin mga kamukil kung anong brand yun, anong kumpanya yun, kasi yan po ay bawal, no? Bago po kami sumalang o natanggap sa trabaho na yun mga kamukil, isinalang po kami sa isang briefing, no? Na may mga palisiya doon na sinasabi sa amin na dapat masusunod talaga. Which is ngayon mga kamukil, medyo nilabag ko siya ng konti. Pero ginawa ko lang ito mga kamukil para lang sa kaalaman ng lahat, no? Kasi para malalaman natin kung karapat-dapat ba talaga at ano ba yung mga sangkap at materialis na ginagamit nito mga kamukil. Sa comment mga kamukil, meron nagsasabing kailangan para mas lalong titibay. Meron ding hindi na kailangan kasi kung pwede palang haluan ng simento yung tile adhesive, ginagawa na sana manufacturer, no? May mga comment na ganyan. Meron pwede, meron hindi, no? Yung mga comment nila. So ngayon, unang-una, ang tile adhesive mga kamukil, ito po ay dinisenyo upang makakatulong upang mapatibay at mapatigas yung kapit ng ating pagta-tiles, no? Especially sa mga wall, mga kamukil. Yun yung pinaka ano nitong tile adhesive. Okay? So ang tile adhesive mga kamukil, ang unang kasangkapan talaga nito, itong tinatawag nating limestone. Yun po mga kamukil, ha? Limestone yung unang kasangkapan na ginagamit nito. Pangalawa mga kamukil, semento. Ibig sabihin mga kamukil, may simento palang hinahalo tong tile adhesive. Totoo yan mga kamukil, merong sementong hinahalo sa tile adhesive. Ngayon, pangatlo mga kamukil, merong powdered chemicals na hinahalo dyan. Okay? Paano ba yung proseso? Ang proseso mga kamukil, yung limestone na sinasabi ko sa inyo, bago darating yan sa aming planta o mapagawaan, Pagdating ng kinakargahan yan, tulina-tulinada yan mga kamukil, no? Nakahilira yan yung mga 10-wheelers dyan. Meron kaming tinatawag na classifier, no? Siya yung magkla-classify mga kamukil ng limestone. Kasi yung limestone mga kamukil, igigiling yan. I-deliver sa amin yan, nakagiling na yan. Ibig sabihin, pulverized na yan. Kaya kung napapansin nyo mga kamukil, sa iba't ibang uri ng tile adhesive, kahit subukan nyo mga kamukil, hindi pari-pareho yung kapal ng ginigiling na limestone. Kaya nga may classifier kami tinatawag. I-classify yan yung limestone kung pasok ba siya sa hinahanap namin pulverized na pagkagiling. Mapapansin natin mga kamukil, pag nilalapat na natin yung tile adhesive sa tiles, may mga parang buhangin tayong makikita. Limestone po yan mga kamukil. So kapag ka na-classify na namin yan at pasok sa aming hinahabol na pulverize yung limestone na yon, i-scale namin yon, titimbangin namin yon mga kamukil. Pagkatapos matimbang, i-check namin yon. Yung pagka-classify na yon, dalawa yung hinahabol namin yun. Yung pulverize ng limestone, pagkatapos yung pagkatuyo ng limestone, no? Hindi pwedeng alanganin sa tuyo yung limestone, masisira yung produkto namin dyan. So klina-classify, maraming dinadaanan yung limestone na yon bago mapasok sa aming pagawaan. Ngayon mga kamukil, pag napasok na yung pagawaan dyan, kasunod niyan, simento, no? Hili-hiri lang mga prime mover dyan para mag-deliver ng simento, no? Kahit simento mga kamukil, nagmula po yan sa limestone. Bakit nga ba limestone ang madalas ginagamit pagka mga ganito mga kamukil? Kasi ang limestone mga kamukil, nakikitaan po ng potensyal o may kakayahan siyang may sarili siyang pagtitigas. Napapansin nyo mga kamukil, madalas na tinatambak noon, limestone, lalo na sa mga banana plantation na nasa bundok. Limestone yung ginagamit nila pantambak kasi unang-una, kapag naaapakan siya ng gulong, mas lalo siyang titigas. And then may kakayahan talaga siya mga kamukil na tumigas siya ng sa kanya, lalo na't mababasa. Kukumpres siya ng kukumpres. Yun po yung kakayahan ng isang limestone mga kamukil. Ito po, ayon lang po sa aking nalalaman mga kamukil, sinasabi ko sa inyo. So ngayon, pagdating ng mga simento, limestone, tapos yung powdered chemicals, nasa ibang bansa namin kinukuha yung mga powdered chemicals, no, deliver. Galing ibang bansa, idadrop sa Cebu, idadrop naman papuntang Davao, ganun yung kalakaran pagka mga ganyan, no? Mayroong powdered chemicals na hinahalo dyan. Ngayon, pag ginagawa na namin yung tile adhesive mga kamukil, by batching yan. Bawat isang sako ng semento, kinikwinta kung ilang sako ng limestone yung katumbas niya. Tapos, tinitimbang yan lahat mga kamukil at yung chemicals na yan, sa isang batching, alam na kung ilang gramo, kilogramo yung ilalagay namin powdered chemicals dyan. Ngayon, ilalagay na namin yan dun sa batching machine, mixing machine, no? Na by batch kasi yan. Pag nahalo na yan, nalagay na namin yan doon sa mixing machine mga kamukil, doon siya ihahalo. Ihahalo na siya lahat. Yung powdered chemicals, yung limestone na giniling, at saka semento, ihahalo yan doon. At yung mixing machine namin mga kamukil, naka-timer yon. May sariling timer yon na pagdating sa time na yon, nakaset na yon, i-dispose na naman yon papuntang bagger. Doon ako na-assign mga kamukil sa bagger area, no? Ako yung taga-bag. Napapansin yung mga tile adhesive na kabag na, ako yung taga-bag. Ang tile adhesive mga kamukil, meron dalawang klase yan. Meron pang tubig, meron ding pang dry. Ibig ko sabihin mga kamukil, merong tile adhesive na pang swimming pool. Yun yung tinatawag nating waterproof. Heavy duty ang tawag namin doon mga kamukil. So yun po yung uri ng adhesive. Pagdating doon sa baggage area mga kamukil, hindi namin yan pwedeng isako, ilagay sa bag hanggat hindi ma-classify o matesting ng aming QC, quality control mga kamukil. Yun po yung patakaran. Ititesting yun ngayon ng aming QC. May mga tiles kami doon mga kamukil. Nalalagyan namin yan ng tile adhesive pagkatapos idikit namin sa wall, sa walling. Ngayon, may minutes din yung tinatarget. Pagdating ng ganitong minutes, hindi pa siya titigas, ibig sabihin bagsak yung aming kimis. Yun po yung ano mga kamukil. Pero pagdikit namin dyan, hindi pa matapos yung minutes na yon o oras na yon na hinahabol namin, titigas na siya, kakapit na siya ng husto. Ibig sabihin, pasa yung aming pagkimis mga kamukil. So ibig sabihin, yung batch na yun, tuloy-tuloy yun hanggang gabi na, hanggang kailan kami matapos sa production mga kamukil. Tuloy-tuloy na yan. Kinabukasan na naman, the same proseso, pero laging iniingatan yung pagtitesting ng produkto bago isako. Yun po mga kamukil, yung ano ng tile adhesive, kalakaran. So ibig sabihin, meron pa palang, meron talagang simento itong nakahalo itong tile adhesive, no? So ngayon, pag na finished product na yun mga kamukil, nabinta na sa mga hardware, binibili na ng mga consumer, ng mga nagko-construction. Pag-apply nila mga kamukil, nakikita natin kung ano-ano yung mga hinahalo-halo. Hindi naman natin masisisi dahil malikhain tayong mga Pinoy eh. Mabilis tayo, <laughs> mas mautak pa tayo sa <laughs> gumagawa eh, di ba? So ganun yung nangyayari mga kamukil. Hinahaluan nila, dinadagdagan ng simento, minsan nilalagyan nila ng ready fix na which is sa nakikita ko mga kamukil, isang labag po, no? Sa manufacturer, no? Eh, pinalabas yung tile adhesive na yan, nakakimis na yan, hindi basta-basta yung kimis na ano dyan, yung manufacturer, yung kinukuha nilang kimis dyan, is nag-aaral din yan. Ibig sabihin, sakto na yon. Yung pag-a-apply dyan mga kamukil sa tiles, Nasa 1 inch lang mga kamukil yung pinaka-maximum na kapal dyan, no? Yung minsan kasi, kaya napipilitan tayong, o minsan yung pagka-apply, hinahalo sa buhangin at saka simento, iniisa natin, tapos yung tiles, instead na pantopping lang natin yung tile adhesive, ginagawa na nating topping tsaka mortar, inisa na natin tapos dikit sa wall, dikit sa flooring. Yun po yung malaking pagkakamali, which is mga kamukil, yung tile adhesive, ginagawa lang natin talaga yung toppings, pinapadikit lang natin sa tiles, no? Pinapadikit sa tiles, tapos lagay natin kung nasa flooring, lagay na natin sa ating mortar. Which is, yung tiles talaga, yung tile adhesive talaga, yung ipapadikit natin sa tiles. Hindi, wala nang ibang halo yan mga kamukil. Kapag hinahaluan mo pa yan ng ibang mga ano dyan mga kamukil, ano pang mga bagay na pwedeng ihalo dyan, sinira nyo na yung kimis ng manufacturer mga kamukil, which is, hindi natin siguro kung tama ba yung mga ginagawa nyo. Siguro sa pagka-imbento o mautak natin mga Pilipino, uy, madali siyang tumigas, uy, napakakapit. Nung dinagdagan natin ng simento, sa dami na rin ng vlogger na lumalabas, hanggang sinunod na, no? Na hindi naman natin masisisi yung mga gusto ding mag-explore sa kaalaman. So, which is, kung ano man yung nasa isip nyo, walang mali, basta maayos lang yung pagkagawa. Pero para sa akin, kung hahaluan nyo pa, dadagdagan nyo ng simento, lalagyan nyo pa ng anong mga pwedeng panghalo, sinira nyo na yung kimis ng planta para sa akin mga kamukil. Kaya ako, pag nagta-tiles ako mga kamukil, lalo na sa wall, yung tiles lang talaga yung ipapakapit ko sa, o yung tile adhesive lang talaga ilalagay ko sa tiles, tapos didikit ko siya. Kaya nga minsan, pagka wall, pinapalitadahan, tinutuwid talaga natin yan. Tinutuwid yung palitada para tiles na lang lahat gagamitin natin, o tile adhesive na lang lahat gagamitin natin sa ating pagta-tiles. Ganon din sa flooring mga kamukil. Gumawa tayo ng pangmortar natin, tapos yung ating pang-toppings doon sa tiles is tile adhesive na. So, yun po yung proper na pagkagamit ng tile adhesive mga kamukil. So nasa sa inyo na yan kung hahaluan nyo ba yung tile adhesive ng simento, hahaluan nyo ba ng ready fix, o ano man pwedeng panghalo. Basta sa akin mga kamukil, yun yung nakikita ko nung nagtatrabaho po ako sa paggawa ng tile adhesive, no? So bukas mga kamukil, abangan natin, pag-usapan naman natin kung paano ginawa yung skim coat at tile grout mga kamukil. Abangan nyo mga kamukil, maraming salamat.